Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay kung paano ang pag-apply ng visitor visa at anong mga kailangan. Panoorin natin ito.
As usual, punta tayo dito sa Canada website. So sabi niya, how to apply for a visitor visa. Makikita nyo yung about the document. Ano ba ang visitor visa? Sabi niya, a visitor visa is an official document that we stick into your passport. It shows that you meet the requirements needed to enter Canada. So, ididikit nila ito sa passport ninyo. Yun lang po ang style ng visitor visa. Ngayon naman, tingnan natin yung steps. So una, sabi niya, step 1, get the documents that show you meet the criteria for a visitor visa. Pangalawa, apply online. So yung apply online, may tatlong proseso yan. Create an account, upload your documents, at saka pay your fees. Simple lang po yung pag-apply. Madali sa online. Number 3, biometrics. Pag natapos yung biometrics, ipaprocess na yung application ninyo. Tapos, send your passport, prepare for your travel to and arrival to Canada, sabi niya. So, yun po yung simple na paraan sa pag-apply. Ngayon naman, before you travel to Canada, sabi niya, meron depende kasi sa sitwasyon ninyo. Ano? So, andito lahat yung instruction, yung bago mag-apply, pag nag-a-apply, at saka pagkatapos mag-apply, sabi niya. So, ngayon naman, ang titingnan natin is kung who can apply. Sino ba ang pwede? Ito yon, sabi niya, dapat may valid passport ka, in good health, wala kang criminal or immigration-related convictions. You have to convince an immigration officer that you have ties such as job, may bahay ka, may trabaho ka, may assets ka sa Pilipinas that making sure na babalik ka. Nade-deny po yung mga walang trabaho, walang asset, lalo na yung medyo bata-bata pa. Kasi magsususpetsa ang gobyerno na kayo nag-a-apply kasi baka may balak itong magtrabaho sa Canada. Meron din yung some people are not allowed to enter Canada. Kunwari may criminal activity, human rights violations, organized crimes. Hindi ko alam kung paano nila makikita yan. Ngayon naman, tingnan na natin, subukan nating mag-apply. Click natin. So, how to apply? Kunwari, ang rason mo dito is to unite with the family. May mga iba't ibang rason. Unite with the family, visit a business, funeral, marine, diplomat post. So, iba't ibang rason. No? So, kunin natin, sabi niya, get instructions kung ang piliin natin ay to unite with the family, bumisita. So, click natin, how to apply. Sabi niya, So una, kailangan nyong mag-create ng account, mag-register or sign up sa IRCC portal. Meron ding steps yan. Complete the online form and upload your documents and pay with a credit card. So credit card lang po ang pamamaraan para makapagbayad kayo sa immigration. Tingnan naman natin yung fees. Yung fees, sabi niya $100. So 4,000 yun sa pag-apply sa online. Eh kung mag-e-agency kayo, ang mahal at ang babayaran ninyo. O kunwari, mag-apply tayo. Sabi niya, temporary residence yung una tayo. Kunwari, visitor visa. So which temporary application sabi niya? So visitor visa from outside Canada. Tapos pangatlo, where are you applying from? Pipiliin natin ay Pilipinas. Yan, hanapin natin ang Pilipinas. Oops, nalampasan. Philippines, ayan. Get processing time. Makita nyo, 37 days lang. Madali lang talaga kung walang problema, kung meron kang maipakita na mga requirements. Meron kaming pinrocess na dalawa na aprubahan sila. Yung una is 6 months, tapos nag-extend, extend. 2 years na siya dito. Tapos yung naaprubahan last week, 1 month lang. Naaprubahan naman siya. Ang kinailangan lang, yung mga basic na requirements na siya ang susunod kong ipapakita sa inyo. Panoorin nyo ito kung anong ginawa namin, yung actual. Ang pinakaunang kailangan namin ay dapat may valid passport. Mas maganda kung may plano kayong mag-apply, bago kayo mag-apply, mag-apply muna kayo ng passport para sure. Pangalawa, hinanapan nila ng bank statement. Ito pong bank statement, ang ni-require ng agent sa Pilipinas is dapat may laman daw na 300,000 yung bank book niya. Paano naman kung walang 300,000 yung bibisita? Yun po yung i-explain kong susunod mamaya dahil kahit wala po kayong pera na ganong kalaki sa bangko, pwede pa rin po kayong mag-apply. May isang paraan. Kung sakali man na ang pera lang sa bangko niya ay 50,000 o 20,000 lang, ang pwede rin po niyang ipakita ng aplikante ay yung assets, proof of assets. Kunwari, title ng lote, may business kayo, may mga bahay kayo, ibang investment sa government, lahat ng alam nyong investments, SSS, o di kaya Pag-ibig na maipakita nyo na may mga investments kayo, assets kayo, pwede po yon.
Sa mga employed, mas maganda na naman kung meron po kayong employment certificate para makita nila na may babalikan kayo. Bakit ba kailangan nila ito? Ang gusto kasi ng makita ng Government of Canada ay babalikan nyo ito. Ito ang rason na babalik kayo. Pag wala po kayong dineclare na bank statement man lang o di kaya asset, alanganin po. Mag-aalangan sila. Magdududa sila. Ngayon naman tingnan natin yung sponsor. Kung merong requirement sa aplikante, meron din yung sponsor. Sino yung sponsor? Siya po yung mag-i-invite ng bisita sa Canada. Siya po ang susulat sa immigration na iniimbitahan niya yung tao. Tingnan naman natin kung ano yung kailangan niya. Ang unang kailangan niya ay letter of invitation. Ano itong letter of invitation at anong nilalaman niya? Ang letter of invitation, gagawin ito ng sponsor o yung nag-iimbita. Tapos, ibibigay niya ito sa aplikante manggagaling sa Pilipinas. Isasama ng aplikante sa mga i-upload niyang document online pag isasubmit na niyo yung application niya. So, tingnan natin yung nilalaman ng letter of invitation. Tingnan natin kung anong laman nito. Makikita nyo na kailangan ng complete name, date of birth, address and telephone number, your relationship to the person, kaano-ano mo yung iniimbitahan mo, anong purpose ng trip, how long the person plans to stay in Canada, where the person will stay, so kailangan mong i-indicate sa sulat kung saan titira, and paano niya babayaran yung mga pang-araw-araw niya, yung groceries niya, kagaya nun. Tapos, when the person plans to leave Canada, dapat ilagay mo din yon kung kailan aalis yung bisita na iniimbitahan mo. Ngayon naman, yung nag-iimbita, kailangan din niyang ilagay yung pangalan niya, birthday, address and telephone number in Canada para kung kailangan tawagan, kung dumating na yung bisita at sinita siguro sa immigration, may phone number kang tatawagan nila to make sure kung hindi nagsisinungaling yung tao. Anong job title mo? O ayan, kailangan ng Certificate of Employment, whether you are a Canadian citizen or permanent resident. A photocopy of a document proving your status in Canada. So, kailangan may passport ka, ipakita mo kung citizen ka. Details of your family such as names and dates of birth of your spouse and dependents, kung sino yung mga kasama mo dito sa Canada ang kapamilya nyo, kailangan ding isali mo yon sa letter of invitation. Yun po ang composition niya.
Ito po yung kailangan ng sponsor. So una, yung letter of invitation. Pangalawa, yung employment certificate. Pangatlo, yung passport at saka bank statement. Yun po ang kailangan ng sponsor na ipadadala niya lahat. Pwede niyang i-email ito. Hindi na kailangang i-LBC. Pwede mong i-email lahat ito sa aplikante. I-upload niya lahat ito in a PDF form para hindi po ma-edit. Sa kanya isubmit sa online pag mag-submit na siya. Yun po ang kailangan ng sponsor. Balikan natin itong bank statement ng sponsor. Maalala niyo yung sinabi ko kanina, paano kung 5,000 lang o 20,000 lang ang pera ng applicant, kulang. So ito po, kailangan ng bank statement ng sponsor kasi kung sakaling kulang yung pera ng aplikante, ito po ang magpapakita na kaya ng sponsor na suportahan yung iniimbita niya sa kanyang stay sa Canada. Kaya kailangan din po ng sponsor ng bank statement. Dito po, marami na kaming nakita na karamihan na naaprubahan ay yung mga senior citizens, yung mga magulang ng nauna dito. Sila ang madaling naaaprubahan, immediate family. Pero yung mga medyo bata-bata na kulang talaga ang proof na maipakita na babalik sila sa Pilipinas, yun po ang karamihan na nadideny. Pagkatapos po na nag-submit ka na sa online, maghintay ka ng ilang araw, tapos magkakaroon ka ng sulat o email galing sa immigration na pwede ka nang magpa-biometrics kung walang problema sa mga documents na sinubmit mo. Pagkatapos po ng biometrics, ilang araw ulit o linggo, may email na naman sila sa'yo na isubmit mo na yung, ipadala mo na yung passport, passport request ang tawag doon. Pagkatapos po siguro ng 2 weeks, ibabalik nila yung passport mo, meron ng tatak na visa. Depende po kung ano yung ilalagay na visa sa passport mo. So, yun po ang proseso ng pag-apply ng visitor visa. At binase ko po sa aming karanasan na dalawa na po ang nakarating dito sa pamamagitan ng visitor visa. Sa ating panghuli, balikan natin ang fees. So yung nasabi ko kanina, kung mag-apply kayo online, $100 or 4,200, depende kung magkano ang palitan. Pangalawa, kung gusto nyong mag-agency sa Pilipinas, yung most recent na may nagbayad is 13,500 pesos yung pag-apply. Siyempre, pag pupunta kayo sa Manilang magpa-biometrics, maggagastos kayo. Tapos yung pamasahe po, yun ang medyo mahal. Kasi depende ulit sa palitan. Karamihan ngayon ay $1,800 to 2,800. Depende kung maaga kayong mag-book, 6 months ahead, mas mura. Pero kung 3 months bago kayo mag-book, may kamahalan siya. Kaya mas maganda yung maaga kung na-approve kayo. Meron isang Pilipino na pinagtulong-tulungan namin na mag-apply. Umabot lang po ng 1 month, 15 days. Simula nag-apply hanggang nakuha na niya yung visa niya. So, ganun po kadali kung talagang walang problema sa papel. Maraming salamat. Subscribe and share po tayo. At kung may katanungan, mag-leave lang po sa comment section.